Ano, kumusta? Ready ka na bang mag-farming? Mo sa farming ay meron kang puso. Naisip namin noon mag-retire ng mas maaga para ma-enjoy namin yung buhay namin. Hello mga kapamilya! Welcome to my vlog! May papakilala ko sa inyo ngayong magte-take over ng farm para may makapag-concentrate sa operation talaga nito. So ngayon na medyo lumalaki na yung ating mga alaga, kung mapapansin nyo sa mga dati nating mga vlogs, eh, mayroon tayong mga nilagay na iba't ibang klaseng mga livestocks. At ngayon ay dumadami na sila at saka yung mga pinatanim natin na iba't ibang klaseng mga prutas din ay lumalaki. So, kailangan talaga ng additional na taong tututok doon. Itong tao na to ay nakita nyo na sa mga ano, mga extra extras ko na ano, doon sa mga <laughs> dating vlogs. Ito ay isang siya ay isang senior auditor ng isang kumpanya at siya rin ay isang certified public accountant, certified internal auditor. Di ba? Sobra, sobra <laughs> overqualified itong kinuha kong farm manager. At isa rin siyang 17 years ng OFW dito sa Dubai. At ito ay ang aking asawa.
Hello, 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 hello mga kapamilya.
<laughs> Ano, kumusta? Ready ka na bang mag-farming?
Oo naman, ready ready na. Matagal ko nang gustong gawin ito sa buhay ko, ang mag-farming.
Oh.
Bata pa lang ako, mahilig na ako sa farm.
Oh, maganda, maganda yan. At least, di ba, overqualified ka na, dapat kailangan din ang ano mo sa farming ay meron kang puso at, di ba, meron kang, di ba, parang kagustuhan talaga na gawin ito. Hindi lang yung dahil gusto kitang ilagay doon. Anyways, siya pala ang may interest talaga sa pagpa-farming bago pa man din ako nagkagusto dito. Kasi nung time na yun, parang iba ang gusto ko. Gusto ko nasa city life lang ang gusto ko.
Gusto mo shopping, gusto mo <laughs> bag, jewelry.
Tapos, oo, more on, <laughs> oo, shopping-shopping, yung easy life, yung punta ka sa mall, bili-bili, shopping-shopping, mga ganon-ganon. Gusto ko lang yung magaan na buhay, yung nag-enjoy ka lang, parang hindi physically, ano, yung parang kailangan ng matinding effort physically ang gagawin sa retirement. Actually, before that, mga OFW pala kami ha, <laughs> mga OFW kami ng medyo matagal na. Kaya naisip namin noon mag-retire ng mas maaga para ma-enjoy namin yung buhay namin at yung ano, yung makakapamasyal pa kaming nakakapaglakad,
Saka mas may oras sa pamilya.
Oh, yun, isa pa yun.
Iba kasi pag empleyado ka lang eh. Kumbaga, maraming oras ka na ginugugol sa trabaho. Hindi gaya pag nasa farm ka o may sarili kang negosyo, ano lang eh. Kung gusto mo magtrabaho, trabaho. Kung ayaw mo, ayaw mo. O, Kung hanggang kailan ka lang pwede magtrabaho, doon lang. So, ikaw ang boss sa sarili mong kumpanya.
Oh, maganda yan, <laughs> 'di ba? May plano tayo, may plano talaga. <laughs> So, nga pala, bakit nagkaroon ka ng interes o nagustuhan mo ang farming?
Gaya ng sabi ko, alam mo, bata pa lang ako ay ano na eh, mahilig na ako sa farm. Siguro dahil naalala ko nung maliit pa ako, yung lolo ko, yung tatay ng tatay ko, may ano yan, may garden. Doon siya natutulog dati sa garden niya. Saka yung lola ko dati, sumasama ako doon sa kanyang farm, nagtatanim yun ng mga mais, palay, tabako, mga ganyan. Yan ang mga tinatanim niya noon. Kaya may experience na rin ako dyan. Although masasabi ko hindi pa naman ako expert, but may experience. Yun lang ang masasabi ko.
So, kaya mo bang ipagpalit ang iyong profession? Kasi 'di ba ngayon, bilang OFW, bilang isang senior internal auditor, nandun ka lang mostly nakaupo ka, nasa loob ka ng air-conditioned na kwarto, nagko-computer, kumbaga usap-usap lang, napaka very light, kumbaga hindi nadudungisan, nadudumihan yung kamay mo. Ngayon ang farming, alam mo naman yung physically, kailangan mong magbungkal ng mga lupa at pati pag-aalaga sa mga livestocks natin. Ready ka na ba doon?
Eh, ako pa, ready ready na ako. Actually, pangarap ko ang ano eh, ang alam mo, mag-retire sa farm. Kumbaga, ang farm sa akin ay parang paraiso dahil una-una, ano bang magtatrabaho ka para saan? Para magkaroon ka ng pagkain. Eh kung nasa farm ka, nandun na lahat ng kailangan mo. Kung may manok ka, may livestock ka na manok, may baboy ka, o may mga gulay ka, lahat ito ay libre mo lang kung basta masipag ka lang magtanim o mag-alaga ng mga baboy. So, kung sinasabi mong ready ready, eh matagal na akong ready.
Oh, that's good ha. <laughs> So, malamang kaya mo bang alagaan yung mga livestocks natin doon? Iba't ibang klase yon.
Eh,
<laughs> Kaya mo bang maghabol? Sabagay bata ka pa naman para habol-habulin sila.
siguro kailangan lang natin gawin dyan ay ano, paghandaan natin lahat ng gagawin natin o papasukan natin na project or business, eh, kailangan lang nga dyan paghandaan.
<laughs>
So, paano natin paghahandaan? So, gaya ng baboy, siguro kailangan mag-enroll ako sa ano, o mag-attend ako ng mga training na binibigay ng mga gobyerno o siguro Basta lahat ng mga training na pwedeng provide ng gobyerno ay gagawin natin 'yan. Para kumbaga masiguro natin na pag nandun na tayo sa farm ay kompleto na tayo ng pangangailangan na kaalaman at na hindi naman masayang ang ating paghihirapan. Dahil hindi naman basta-basta ang nilagay natin na investment dito. Kaya
Oh, speaking of investment, ang gobyerno na tumutulong din sa mga farmers. So, pwede kang lumapit din doon sa mga agencies na yon para matulungan ka, para mas mapalawak mo pa ang financially, kailangan mo talaga ng kung ready ka man doon, pero mas maganda kung humingi ka ng tulong sa kanila para mas mapalawak mo pa yung gagawin mong mga projects.
oo. Oo, kaya talagang kailangan natin ng tulong ng gobyerno diyan, lalo na yung DA. Pero marami na ako napapanood sa online na talaga naman na sobra naman na pagtulong ng gobyerno sa mga magsasaka na kagaya natin. Saka kagaya natin ng mga OFW, may alam ko may mga program ang gobyerno para diyan eh, sa mga gusto ng bumalik sa Pilipinas. So kailangan lang i-grab natin yung opportunity na yan at hanapin natin kung saan tayo, alam mo yun, maging successful or kikita sa ating pinaplanong pagfa-farming.
Ano bang ano, 'di ba kasi meron tayong mga pinatanim doon. Anong mga naiisip mo doon sa mga 'yon lalo na ngayong ano, ngayong lumalaki sila, meron ka ba dong plano sa pagpapalaki nila, like ang concentration mo?
Sa ngayon kasi ano eh, kumbaga since nakapag-start na tayo sa babuyan, sa kaalaman ng ating mga manonood, no, hindi naman kami nag-jump agad sa piggery business eh. Nagsimula muna kami sa apat para kumbaga magkaroon kami ng experience kung paano ba talaga maghawak ng o mag-alaga ng baboy. Saka may mga iba-iba pa kami mga
Salamat YouTube. <laughs> Sa ngayon kasi YouTube muna kami.
Oo.
Nanonood kami ng mga YouTube, ay yung mga vlogs kasi doon nakikita namin yung mga success at saka mga failures, true failures para kailangan namin matutunan yun para kung pupuwedeng maiwasan, iwasan natin yun.
Oo. Oh, so yun ang kung plano ay yun. Siguro mag-concentrate din muna ako sa babuyan natin para masiguro na maging profitable itong babuyan natin. Pagkatapos nun siguro mag-level up tayo na titingin sa ibang areas gaya yung mga pinatanim mo na mga prutas. Siguro in 2 to 3 years time baka mamumunga na yun, no. So Siguro mag-aral din tayo ng marketing para siyempre hindi naman pwedeng meron tayong mga produkto na hindi natin mabebenta. So yan ang isa sa pag-aralan pa natin.
Tama.
Hindi naman kami expert, kumbaga kailangan pa naming mag-aral ng husto kung paano mag-manage ng farm, kung paano namin mabebenta yung mga produkto namin para sa ganoon naman ay hindi masayang ang pinaghirapan namin, ang ininvest namin. Kasi hindi basta-basta itong ipinagpapalit natin. Eh, siyempre yung sinusweldo natin dito sa ibang bansa ay masasabi mong parang mahirap talikuran eh dahil malaki eh. Kumbaga malaki yung mawawala sa atin. Pero gaya nga ng sinabi natin noon na gusto nating mag-retire ng bata pa para at least ma-enjoy naman natin ang buhay natin at hindi puro trabaho, trabaho, trabaho lang. Yan naman ang gusto natin mangyari sa buhay, mag-enjoy. Yan lang, hanapin natin kung saan tayo masaya. At mas may oras tayo na siguro, gaya ng gusto natin na mag-iikot-ikot.
Oo, tama.
Oh, hindi tayo makapag-ikot kung nandito lang tayo sa ibang bansa dahil kailangan mo pa magpaalam once a year.
<chuckles>
Kailangan mag-leave ka pa. Hindi gaya pag may sarili kang business.
Yes, tama.
Kahit buwan-buwan ka pa, walang problema.
Ikaw na kasi ang magiging boss, ikaw na ang may hawak sa sarili mong oras.
Oo.
Kasi pagka ganito, isang buwan maximum lalo na sa akin, ang isang buwan na bakasyon ay sobrang mahaba na 'yon. So, kailangan ng paalam, tas ang layo pa. So, lahat kung during dun sa vacation leave ko na yun, mina-maximize ko talaga lahat-lahat
Nagtatrabaho ka pa nga habang nagbabakasyon.
Oo, nagtatrabaho pa ako.
Kaya ano, at least ako pag nagbakasyon ako, puro bakasyon lang.
So bakasyon talaga. Ako kasi hindi ko puwedeng mag-shutdown ako sa trabaho ko kasi iba ang nature ng trabaho ko. So, kailangan talagang ano, magtrabaho pa rin ako kahit nakabakasyon, gano'n talaga.
No, ganun talaga ang maging empleyado.
<laughs>
Kailangan talagang ibigay mo rin yung 100% na ano mo diyan, na tawag doon, oras mo sa ano dahil binabayaran ka nila eh.
Yes. Tama at saka para sa akin kasi gusto ko yung ginagawa ko kaya kahit nakabakasyon ako nagtatrabaho ako, kaya gano'n.
Oo.
So, malamang dito sa mga experience natin sa ibang bansa, although napakalayo, ikaw bilang isang senior auditor magiging farmer ka, sobrang layo pero mai-a-apply mo pa rin yung mga experience na yun through farm management siguro, yung mga gano'n.
Oo, kasi ako bilang auditor, marami akong naitutulong sa kumpanya na aayusin yung mga problema nila. So, siguro this time around naman kailangan yung sarili nating farm ang kailangan nating ayusin ba kasi iba eh, iba pag yung sarili mong business ang gagawin mo dahil kahit mag-overtime ka, Sobra-sobra, alam mo yun, kumbaga sabi nga nila, eh, yung effort na nilalagay mo doon sa business mo ay yun yung mababayaran. Hindi gaya pag kumpanya, pag empleyado ka lang kahit hindi ka pa natutulog, naka-fix yung sweldo mo. Yun lang ang problema doon sa pagiging empleyado.
So, <chuckles> mukhang ready-ready ka na.
Oo naman.
<laughs> Bago mo pinag-isipan 'to, ano ang naging kumbaga anong nag-udyok sa'yo, bakit gustong-gusto mo itong sector na 'to na malayo sa trabaho mo para gawin?
Kasi ang isa sa nag-udyok sa akin, kung naalala mo nung pandemic, 'di ba, nung nagka-COVID ako, although, mild lang, parang nilagnat lang ako, tapos kinabukasan na okay na ako.
Oo. Mild lang naman yun, eh. Oo, nawala.
Pero during the time na na-quarantine ako, parang na-realize ko sa sarili ko, bakit ang tagal-tagal ko na dito sa Dubai? Ano bang pinagagawa ko sa sarili ko? Ba't puro pera, pera, pera na lang ang iniisip ko? Siguro this time naman, kailangan na umuwi na ako sa Pilipinas at makapag-start na ako sa negosyong gusto namin. Lalo na ang farming. Alam mo, ang farming, kumbaga nung COVID time, di ba, hindi nakakalabas ang mga tao. Pero pag nasa farm ka, kahit di ka makakalabas, may pagkain ka eh. Dahil nandyan yung mga gulay, nandyan yung mga hayop na inalaga mo, mga baboy, mga manok, o mga turkey, mga kambing. Lahat yan may pwede mong kainin. So, ano bang hinahanap mo pag nasa farm ka? Kumbaga, pagkain, nandyan lang lahat. Basta masipag ka lang. Oh, kumbaga, wala kang magiging problema. Hindi gaya nung nandito kami, nakakulong kami sa isang apartment lang. Hindi kami pinapayagan lumabas ng gobyerno. Pag nasa farm ka, wala namang magbabawal sa'yo dahil lahat ng place na yun, ng area na yun, sa'yo yan. Pwede ka pa rin.
Ang kagandahan noon, exempted ang mga <laughs> yun kasi ano yun, eh, kailangan ng tao, kailangan kumain.
Oo.
So, exempted yun sa mga pag-cross ng mga borders.
Saka, alam mo, pag nasa farm ka, gaya dito, alam mo, very, very, very fresh yung air, hindi masyadong maingay. Kumbaga, malapit ka sa nature, yan ang maganda dyan. So, ano pang hanapin mo? Farming. So, titignan natin in 2 to 3 years time, balik na naman tayo sa video na ito. I-update namin kayo kung ano na ang nangyari sa pinaggagawa namin. Sana mabigyan tayo ng suporta ng gobyerno sa ating gustong gawin na ito. So sana yan lang ang ating ano, lalo na ngayon si President Marcos ay talaga nakatutok ngayon sa Department of Agriculture. Sana mabiyayaan din tayo sa kanyang mga program.
Talaga naman tumutulong sila ngayon eh. Pero ang tanong ko, sigurado ka na ba sa desisyon mong ito? Imagine 17 years ka nandito sa Dubai bilang OFW, lahat ng masasabi ko, financially okay naman tayo dito, okay naman sinasahod natin dito, nakapag-aral, papaaral tayo ng mga anak natin dito, nakakagala tayo ng kada weekend ng kahit saan natin gusto. Maipagpapalit mo ba talaga yon? Sigurado ka na ba talaga na pupunta ka sa ibang dimension? Kumbaga tahimik dito, dito mabilis ang ano dito eh, mabilis ang oras at halos nandito na lahat-lahat ng kailangan mo in terms of security. Basta dito talaga sa Dubai, masasabi ko first sa haba ng in-stay ko dito, sobrang masaya ako dito at kumbaga sa kaginhawaan ng buhay, very light dito. Pero syempre iba pa rin yung nasa puso mo kung saan ka nanggaling eh, di ba?
Oo, totoo yan. Alam mo kung tinatanong mo ako kung sigurado ako, mahirap talagang ano eh, mahirap talagang isipin kung kaya ko bang ipagpalit ang buhay natin dito kumpara sa Pilipinas kasi una-una yung kinikita natin dito, hindi tayo sigurado kung kikitain natin sa farm yan dahil siyempre sa tagal natin dito, medyo naka-establish na tayo ng buhay natin dito, yung sweldo natin medyo okay na. Security dito sa Dubai ay napakaganda, napakalinis, disiplinado ang mga tao dito. Pero may kulang pa rin sa akin eh. Parang habang tumatanda kasi tayo, parang yung perspective natin ay nagbabago. Kasi gaya sa akin, alam mo yung nung bata ako, bakit ako nag-accounting? Dahil nga gusto ko magtrabaho sa opisina, gusto ko malinis, pero ngayon ipagpapalit ko sa maaraw, madumi. Pero sabi ko nga, eh kung dito naman ako magiging masaya, di ba? So, tinatanong mo ako, sigurado, <laughs> sigurado, sigurado ako. Siguro ready, ready naman na tayo. Yun naman ang kailangan dyan. Kailangan natin pagtulungan lang ang ating gustong gawin na ito para maging successful tayo. Yun lang naman ang ano dyan.
Thank you so much, ha. <laughs> Thank you so much sa pagti-take over.
Oo.
So, sa mga susunod nating mga video, siyang <laughs> makikita nyo pansamantala habang Oo, nagbabakasyon ako.
Oh, minsan-minsan doon ka pa rin naman.
Siguro paminsan-minsan nandun ako kasi hindi lagi naman ako nagbabakasyon. So, pag nagbabakasyon ako, ang nasa isip ko lagi ay pumunta sa farm kasi nga ang dami kong ginagawa dun eh. Talagang involved na involved ako sa <laughs> oo.
Dami mo nga pinapatanim.
Sabi ko 'di ba siya talaga mainteres sa farming, pero sa implementation, sa pag iisip ko anong ipapasok sa farm, ako ang nag-isip. Pero siya lang may siya lang ang o
Ang dami mo nga add to cart. Yun ang mga add to cart mo. At least add to cart mo ay puro mga prutas na, hindi na bag, hindi na <laughs> sapatos.
<laughs>
Oo, di ba?
Ay, di mas maganda 'yun, 'di ba?
Oo.
Tapos ang kagandahan noon, Ang <coughs> eto, lumalago naman sila. Tapos, okey naman tayo dun sa mga pinaggagagawa natin. So, lahat ng sabi ko, ako ang nag-implement nun, ako ang nag-isip kung anong ilalagay dun sa farm nung nabili namin yung mga farm na yun. Kasi siya naman talaga may gusto. Kaso lang nung sa pag-iisip na kung anong mga ilalagay, parang nawala siya, yung parang gusto ko lang bumili muna ng ganito, dahan-dahan ang gusto niya. Ako kasi parang iba <chuckles> iba ako, eh. Siya kasi medyo masyado siyang ano, ano lang, parang dahan.
Gusto ko kasi ano, eh, yung kumbaga start small.
Oo.
Dahil siyempre una-una hindi kami eksperto sa farming. So, hindi maganda yung para sa akin na parang biglang ibuhos mo lahat ang pera mo, masayang lang, eh. So gusto ko muna practice-practice hanggang sa lumalaki, 'yun ang objective ko. So, oh, kaya ngayon kailangan ko nang pumasok dahil
So, <chuckles> Dahil binigla ko na. Hindi, ang ginawa ko kasi medyo kailangan ko ng magmadali kasi kailangan na yung oras na uuwi kumbaga nagpaplano na tayong umuwi tapos nag-uumpisa ka palang pakonti-konti. So, sa pakonti-konti na yun may mga tao kaya nga tayo nag-hire ng mga expert na mga tao para tulungan tayo doon. So, nagpatanim na tayo ng madami, ngayon lumalaki na sila, eh, lumalaki na. Tapos yung mga alaga natin doon na mga ano, mga hayop na nandoon, lumalaki at dumadami na rin sila. So feeling ko, although walang concentration, may mga ano din pala kami, meron kaming mga inalagaan doon na mga hayop na hindi talaga dahil kulang sa concentration. Merong mga advantages at disadvantages ang ginawa ko na binigla ko. Pero na-maximize ko yung oras, yung oras naman doon ang na-maximize ko. So yung mga hindi masyadong naging successful, babalikan natin yun, tutukan at mag-concentrate doon. Yun ay kung mag for good na tayong dalawa.
Oo, kailangan lang natin malaman kung ano yung oo, kailangan lang natin malaman kung ano ba yung pagkukulang dun o ano yung mali, o ano bang talagang kailangang improvement para sa gano'n, eh, kumbaga mas maging maganda na yung result.
<laughs> Oo. Yes.
Wala naman talagang perfect na kumbaga yung 'pag may ginagawa ka, eh, maging perfect agad. Kailangan may matutunan ka muna.
Oo, kasi lalo na hindi naman tayo dito expert sa ganitong ano, eh, ganitong
Oh, lalo na ikaw kumbaga ano, ayaw na ayaw mo sa farm noon.
ano, sa farming. Yes.
Oh, ngayon 'di nag-e-enjoy ka ngayon?
Oo, kasi iba ang gusto ko kasi kikay-kikay, <chuckles> mga ganyan lang, very, very light. So ngayon mas maganda na na-realize ko na maganda pala talaga ang farming kasi 'pag nandun ako, yung simoy ng hangin, tahimik ang buhay, hindi walang pressure.
Oh, may libreng buko, pinipitas mo lang yung mga prutas o yung mga bayabas sa tabi-tabi, mga mangga nandiyan lang, oh.
Oo, Oo. Oh, ay siguro dala na rin ito habang nag-e-age ang tao, bumabalik dun sa gusto ng medyo relax na Na side ng buhay. Hindi na katulad ng kabataan na gusto mo laging ma-action ang buhay mo, laging busy, laging ganito, laging ganyan. So, ngayon medyo doon ka na sa medyo tahimik na hindi ma-pressure na buhay, na relax-relax lang. So, doon tayo papunta. So, mga kafarmilya, dahil dito, sa mga susunod, sabi ko nga, sa mga susunod pang mga videos, siyang makikita nyo muna na magba-vlog, na laging mag-a-update sa inyo kung ano mga nangyayari doon sa farm.
Suportahan niyo ako.
<laughs> Pakisupport, ay yung suporta niyo sa akin, sana maibigay niyo pa rin sa kanya. Nakikita niyo naman siya dati sa mga vlogs ko, 'di ba? Pero hindi nga lang gano'n ka ano, ka-exposed. So, sana patuloy pa rin ang pagsuporta niyo sa Farmilia TV at patuloy tayong mag-grow ng mga <laughs> animals, ng mga fruits and vegetables doon para sa atin, para makakuha tayo ng mas magandang, pagka tayo naging successful dito, mas makakaproduce tayo ng mas affordable na mga pagkain ng mga tao.
Saka mas marami tayong matutulungan na mga tao na magkaroon ng hanap buhay din.
Yes.
Kasi gaya ngayon, wala pa tayong masyadong income doon. So may mga tao na tayong pinapasweldo doon na ano.
Oo.
So kumbaga yun ay ano din yun, trabaho din yun sa kanila, no? Dahil kung hindi tayo gumawa ng farm, wala din.
Wala din silang trabaho.
Oo.
Oo.
So yun yung ano natin diyan.
Yun talaga yun. Makatulong tayo sa ibang tao, lalo na sa mga nangangailangan, at saka makapag-produce tayo ng mga pagkaing affordable. So, sana magtagumpay tayo dito sa business na to. At patuloy niyo kaming susubaybayan. By that time, siguro, ano pa rin kami, tuloy-tuloy pa rin kami magbibigay sa inyo ng update. Kaya, salamat.
Kapit kamay lang para ano, kailangan lang kaya magtulungan tayong dalawa.
Yes. <laughs> Tama. Tama, di ba?
Saka kailangan ng pasensya dahil siyempre, kasi marami tayong pagdadaanan dyan na hirap.
Pasensya, mahabang pasensya.
Siyempre, maraming up and down yan. Hindi naman agad-agad success ang ano.
Oo. Pero at least ang kagandahan, nag-umpisa na tayo.
So mahirap.
Habang nandito tayo sa ibang bansa, nag-umpisa na tayong magpatanim, magpatanim, mag-invest ng mag-invest doon sa farm.
Oo, yun lang.
At least lumalaki na siya. Ngayon, uuwi ka, nandun na sila, di ba?
Oo.
Halos stable na nga yung mga pananim natin at saka yung mga alaga na rin natin. So, nandun ka talaga para tumutok na kasi nga, ano na siya, malalaki na at dumadami na.
So update ko rin kayo lahat doon sa kung ano man na nandun na ngayon sa farm.
Oo. So, kaya abangan nyo ang mga vlogs nito, ha. <laughs> Happy farming! Thank you so much sa panonood at suporta.